Ayan. Eh di, meron naman na mga kasalanan ng ilang tao na nahahayag na. Oh. Di ba?
Opo.
Makita mo na. Oh. Pati na yung sila'y nagsilabas sa atin. Eh di nahayag na. Bakit?
Opo.
Sapagkat sila'y hindi sa atin.
Opo.
Bakit? Eh sabi ni Juan, sa 2:19 ng unang Juan, sapagkat kung sila'y sa atin, nagsipanatili sana sa atin. Ngunit nangagsilabas, nag-exit. Oh. Kaya yung mga e-exit pa, oh, e-exit talaga yung hindi atin.
Opo. <laughs>
Bakit? Eh kasi kung sila'y sa atin, eh sana nagsipanatili sana sa atin. Ngunit nagsi-exit, nagsilabas.
<chuckles> Opo.
Bakit? Upang sila'y mahayag na silang lahat, yung mga nag-exit, ay hindi sa atin.
Alright, sa lahat ng mga nakinig, ano, napatunayan lang po namin na kami pong mga lumabas sa MCGI, hindi Antikristo. Dahil ang isinusulong namin si Kristo. Pro-Kristo kami. Itinataguyod namin kapayapaan ni Kristo, kabaitan ni Kristo, doktrina ni Kristo. Maliwanag po yan. Hindi niya napatunayang Antikristo kami. Bintang lang yon. Dahil una, ang Antikristo po, yung hindi nagpapahayag na si Hesukristo'y napariritong nasa laman. I-Google search nyo, apat lang pong salita ang mababasa nyo ang Antikristo. Nandyan lang yan sa sulat ni Juan. Diyan nyo lang yan mababasa. And luckily, lahat po ng pagkakakilanlan na yan hindi lumalapit sa amin.
Ayan. Eh di, meron naman na mga kasalanan ng ilang tao na nahahayag na. Oh. Di ba?
Opo.
Makita mo na. Oh. Pati na yung sila'y nagsilabas sa atin. Eh di nahayag na. Bakit?
Opo.
Sapagkat sila'y hindi sa atin.
Opo.
Bakit? Eh sabi ni Juan, sa 2:19 ng unang Juan, sapagkat kung sila'y sa atin, nagsipanatili sana sa atin. Ngunit nangagsilabas, nag-exit. Oh. Kaya yung mga e-exit pa, oh, e-exit talaga yung hindi atin.
Opo. <laughs>
Bakit? Eh kasi kung sila'y sa atin, eh sana nagsipanatili sana sa atin. Ngunit nagsi-exit, nagsilabas.
<chuckles>
Bakit?
Opo.
Upang sila'y mahayag na silang lahat, yung mga nag-exit, ay hindi sa atin. Diba?
Tama po yan.
Ganun lang.
Simple lang yun. Di ba, kapatid na Rodel? And if you are proud na umexit ka, ebe, nasa sayo yon.
Opo.
Kami naman, abay salamat naman dahil nahayag yung hindi sa atin. Di ba?
Amen. <chuckles>
Nahayag lang yung hindi sa atin.
Opo.
Kasi what is the use? Di ba? Na nakikipagpiging ka sa piging ng pag-iibigan ng magkakapatid na ikaw pala'y batong natatago. O, kapatid na Rodel, ano?
Opo.
Bakit? Eh kasi, o balikan natin ngayon. Hayag na ang wika yung kasalanan ng ilang tao na nagsisipanguna sa paghukom. At ang ilang mga tao naman ay kanilang sinusundan.
<chuckles>
Abay, di meron naman palang ilan na sumusunod, kapatid na Rodel. Oh.
Opo, kuya. <chuckles>
Pero on the other hand, gayon din naman ang mabubuting gawa ay hayag. At yun ang dapat mo namang sundan para ikaw ay lumiwanag, kapatid na Rodel.
Amen.
Dahil liliwanag tayo, eh kung sinusundan naman natin yun.
Opo. <chuckles> Mm.
Naintindihan mo, kapatid na Rodel? Kasi dalawang bagay lang naman yan eh. Dapat kunin mo yung other side at lagi, ang susundin natin, sabi, sundin natin lagi yung mabuti. Ganun lang naman eh. 5:15 ng unang Tesalonika, sundin ninyong lagi ang mabuti. Andun ang principle mo palagi. Bakit? Eh, yun ang sinasabi nga ni Juan eh. Minamahal, huwag kang tutulad doon sa masama. Huwag mong tularan yung masama. May masama kasi talaga eh. O, eh, huwag yun ang tularan mo. Kundi ano tutularan mo? Kundi ang mabuti. Bakit? Ang gumagawa ng mabuti ay sa Diyos. Eh, di tanungin mo ngayon, ano? Eh, ikaw, yung ginagawa mo ba mabuti? O. At the end of everything, kapatid na Rodel, mahayag at mahayag din naman yan eh, di ba? Kaya nga dapat tayo naman sa isang banda, sundin natin lagi yung mabuti. We stick to that, kapatid na Rodel. No matter what, we stick to that. No, dahil yun ang magpapatotoo, kapatid na Rodel, ano? Yun ang magpapakilala kung ano ba talaga ang ating ginagawa. Nahahayag ba sa atin ang katwiran ng Diyos?
Ginagawa ba natin yung katwiran ng Diyos? O, kung sumasampalataya tayo, eh dapat yun ang mahayag sa atin, yung katwiran ng Diyos. Hindi ang mahayag sa iyo, eh yung puro puot, sama ng loob, galit, ipon na kung ano-anong mga, at hindi ang makita sa iyo, natutularan sa iyo, ay paninira, o kapatid na Rodel, ng kapwa.
Opo.
Kaya we stick to what is good, Brother Rodel.
Amen.
Pabayaan mo yung mahayag ang kasalanan ng mga makasalanan at yung masamang gawa ng hindi sumasampalataya. Eh talagang mahayag yun eh. Yung walang katwiran. Tignan mo. Tignan mo na lang kung ano ang magiging resulta, kapatid na Rodel. Kasi huwag mong kalilimutan. Dapat tignan mo lagi yung good side eh, kapatid na Rodel. Yun ang gagawin mo. Eh di ba eto, no? Ano, dugtungan mo ulit. Huwag kayong padaya.
Ang masasamang kasama ay sumisira ng magagandang ugali.
Yan. Yan ang sabi ni Pablo sa 15:33 ng unang Korinto. Hindi ba, kapatid na Rodel? Ano ang sabi niya?
Opo. Huwag kayong padaya. Ang masasamang kasama ay sumisira ng magagandang ugali.
Eh ano gagawin mo? Tuloy.
34. Gumising kayo ng ayon sa katwiran.
Ay, kaya pala gagawin mo eh, kapatid na Rodel eh, no? <laughs> Bakit?
Opo.
Sapagkat,
Sapagkat may mga ibang walang pagkakilala sa Diyos.
yan, may iba talagang walang pagkakilala sa Diyos, kapatid na Rodel.
Opo.
Aba, eh wag kang padaya. Oh. Gumising kayo ng ayon sa katwiran. Eh kung gising tayo ng ayon sa katwiran, hindi ka tulog ayon sa katwiran, kapatid na Rodel. Ang katwiran mahahayag sa'yo, kapatid na Rodel.
Amen.
Mula sa pananampalataya hanggang sa pananampalataya. O, eh kung sinasabi, ang masasamang kasama ay,
Sumisira ng magagandang ugali.
o, eh yung mabubuting kasama.
Nagtataguyod po yun ng mabubuting ugali.
Ayan, kapatid, bubuo lalo ng magagandang ugali.
<laughs>
O, di ba?
Amen.
O, kaya, ano ba yon?
Amen.
Ano ba yung bubuuing ugali na yon, kapatid na Rodel? O, di unang Timoteo 3:15, basa.
Opo.
Ngunit kung ako'y magluwat ng mahabang panahon, ay upang maalaman mo kung paano ang dapat sa mga tao na ugaliin nila sa bahay ng Diyos, na siyang iglesia ng Diyos na buhay at haligi at saligan ng katotohanan.
Yan, kapatid na Rodel. O edi, kung paano yung dapat na ugaliin sa mga tao sa bahay ng Diyos, na siyang iglesia ng Diyos na buhay, ayun ang uugaliin natin. At yun ang tutularan natin.
Opo.
Na yun ang inugali ng mga iglesia ng Diyos sa Judea, kapatid na Rodel, na tinularan ng mga taga-Tesalonika.
Opo.
Di ba? Eh nagsitulad kayo sa mga iglesia ng Diyos na nasa Judea. Ba ano tinularan?
Oy, Bonjing, ano sinasabi mong ano, kaya ako minumura lagi ng mga magulang mo dahil gago ako? Di ba tinuturo mo pag-ibig at pagpapatawad? Hindi ba granting na gago ako? Hindi ba dapat lalo nila akong patawarin? Dahil yun nga ang turo, di ba? Kaya alam mo, Bonjing, lalo ka lang mapapahiya. Oy, Rodel Mangiliman, anong sinasabi mong yung mga exit at saka mga closet, mga masasamang tao? Baka ikaw yung masamang tao, sabi ni Propeta Isaias, ang mga aso kailanman ay walang kabusugan, at ang mga ito'y mga pastor na matatakaw. Baka kagaya ka na rin ng sinasabi ni Propeta Isaias.
Alright, sa lahat ng mga nakinig, ano, napatunayan lang po namin na kami pong mga lumabas sa MCGI, hindi Antikristo. Dahil ang isinusulong namin si Kristo. Pro-Kristo kami. Itinataguyod namin kapayapaan ni Kristo, kabaitan ni Kristo, doktrina ni Kristo. Maliwanag po yan. Hindi niya napatunayang Antikristo kami. Bintang lang yon. Dahil una, ang Antikristo po, yung hindi nagpapahayag na si Hesukristo ay napariritong nasa laman. I-Google search nyo, apat lang pong salita ang mababasa nyo ang Antikristo. Nandyan lang yan sa sulat ni Juan. Diyan nyo lang yan mababasa. And luckily, lahat po ng pagkakakilanlan na yan hindi lumalapit sa amin. Dahil ang paniniwala namin, si Kristo po ay isang tagapagligtas. Tutol po kami saan? Tutol kami sa aral ng MCGI, ng aral na nagbibigay, nagpaparangalan, nagdo-donate sa mga tao na may camera. Doon kami tutol, doon kami asiwa. Doon yun ang nilalabanan namin, yung ipokrisya. Bakit kailangan na kayo ay tumulong, tumuwang sa PNP na ang pwede nyo namang tulungan, Department of Education, Department of kung ano mang mga institusyon ng gobyerno na nangangailangan ng tulong ng mga bata at ng mga mahihirap. Bakit ang kailangan mong tulungan, PNP na bilyon ang budget, ha? Milyon ang budget ng PNP? Bakit kailangan sila ang bigyan mo ng tulong? Ano, merong ano, dun kami tumututol. Yon ang inalisan namin, yung ipokrasya, yung kapaimbabawan.
Ano? Yung sinusuportahan na BH Party List na proponent ng same-sex marriage. Iyang ba ang doktrina ng MCGI? Bakit sinusuportahan niyo yan? Yan ang kahihiyan. Kaya kami umalis, meron kaming balls para manindigan sa totoo. Yan ang pinaninindigan na namin. Biruin mo, mangangaral na sa Diyos, pinahintulutan nyo na magturo, magbenta ng alak sa Brazil. Kitang-kita ng dalawang mga mata ng nagbebenta ng maraming mga